Catherine, isang ina ng dalawa, ay nakikibaka sa kalunos-lunos na pagkawala ng kanyang panganay na anak na si Nikki, na namatay sa isang aksidente sa sasakyan ilang taon na ang nakalilipas. Pinaghirapan niya ang kalungkutan at ang kanyang kahirapan sa paggalaw. Forward with her life, she keeps Nikki's silid na hindi nagalaw bilang isang paraan upang maalala siya at umaasa na mabubuhay ang nakababatang anak na si Brady hanggang sa legacy ng kanyang kapatid. Nalulula sa kalungkutan, Catherine distances herself from her husband and younger son, Brady. Hindi niya pinapayagan si Brady na pumasok sa kwarto ng kanyang kuya Nicky, nag-aalala na guluhin ang mga gamit nito. Hindi alam ni Catherine na pakiramdam ni Brady ay napabayaan at napipilitan siyang mabuhay hanggang sa memorya ni Nikki. Ang asawa ni Catherine na si Dale ay hindi nasisiyahan dahil kay Catherine, ang matagal niyang umaga, at ang hindi niya pagpapansin sa kanilang relasyon. Noong Brady at Dale ay para sa trabaho at paaralan, pinapanatiling abala ni Catherine ang sarili sa mga gawaing bahay at paghahalaman sa hapon. Tumawag si Catherine kay Dale para ipaalala sa kanya ang tungkol sa isang planned dinner kahit kontra siya. Voice ni Dale ang inis niya sa mga ito. Sa hapunan, tumanggi si Catherine na kumain ng steak, na humahantong sa hindi pagkakasundo kay Dale. Dale ay nag-aalala tungkol sa kanyang kamakailang kakulangan ng gana sa pagkain pero pinipilit ni Catherine na siya ay sinusubukan lamang na alisin ang karne mula sa kanyang diet. Back at home, tinutulungan ni Dale ang isang tipsy Catherine sa kama. Hiniling niya kay Dale na paalalahanan si Nikki tungkol sa isang kaganapan kinabukasan. Dale ignores her request, advising her to rest. Mamaya, nagising si Dale kay Catherine na humihikbi pero pinipiling hindi siya aliwin at bumalik na lang sa pagtulog. Samantala, si Jordy, na nagmamaneho kasama si Nikki noong aksidente, nakaupo mag-isa sa isang basketball court. Ang kanyang pagkakasala ay nagdala sa kanya upang makisali sa madalas na problema, tulad ng pagpasok sa gang fights at pagnanakaw. Sa kasalukuyan, si Jordy ay nagsisilbi ng parusa para sa car theft sa isang youth detention center. Matapos ang ilang araw, nagtatapos ang kanyang pangungusap at siya ay pinahihintulutang umuwi. Outside, nakasulubong ni Jordy ang kanyang ama na si Carl na naghihintay para sa kanya. Gayunpaman, ang kanilang muling pagkikita ay mabilis na naging argumento. Carl has not yet forgiven Jordy for his role in the accident. Ang kakaibang relasyon sa pagitan ng ama at anak ay lumilikha ng dysfunction sa loob ng kanilang pamilya. This dynamic also affects Jordy's relationship with his stepmother. Sila ay natagpuan sa kanilang bahay sa lawa, sabay na nag-aalmusal. Ang ama ni Jordy at ang kanyang madrasta na si Elise ay binigyan ni Carl ng ultimatum kay Jordy na humanap ng trabaho kung hindi ay masisipa siya ng bahay. Pagkaalis ni Carl para magtrabaho, naiwan sina Elise at Jordy sa bahay. Si Jordy ay palaging may tensyon na relasyon kay Elise na tinatrato siya ng may bukas na puot at pagsalakay. Naniniwala siya na si Elise ay kasama lamang niya para sa pinansyal na dahilan. Elise sinusubukang simulan ng isang pag-uusap kasama si Jordy pero pinili niyang umalis kaysa tumugon sa kanya.
Samantala, natisod si Walter sa isang dyaryo clipping ng aksidente habang dumadaan sa kanyang bookshelf. Kinabukasan, binisita niya ang kanyang nakababatang kapatid na si Dennis na autistic at noon ding nasangkot sa aksidente. Sa kasamaang palad, hindi na nagawang iwan ni Dennis ang kanyang bahay sa nakalipas na 2 taon at ang kanyang kalusugan ng isip ay lumala. As a result, inayos ni Walter ang isang pagpupulong kay Carl na hindi lamang ama ni Jordy kundi pati rin psychiatrist ni Dennis. Hinahanap ni Walter ang gabay ni Carl kung paano mapadali si Dennis, recovery at mapabuti ang kanyang pangkalahatang kagalingan. Habang sinisimulan ni Walt ang pagtalakay sa aksidente, Carl pinagsasama-sama ang puzzle at napagtanto na siya ang lasing na driver na sangkot sa parehong insidente na naranasan ni Nikki at ng kanyang anak na si Jordy 2 taon na ang nakalilipas. Samantala, si Catherine, nag-aatubili na bumangon sa kama para magmaneho ng Brady sa paaralan pagkatapos na confront siya ng kanyang asawang si Dale para sa hindi niya kontribusyon sa sambahayan simula noong pumanaw si Nikki. Pagkatapos ihatid si Brady, Catherine makes a stop sa lokasyon ng aksidente kung saan ang isang krus ay nakatayo sa tabi ng isang puno. She lays a blanket and eats a snack habang pinagmamasdan ang mga dumadaang sasakyan. Pag-uwi, pumasok si Catherine sa kwarto ni Nikki at nadurog sa damdamin habang nakatingin sa mga ari-arian nito. Ito ang kanyang paraan ng pagkaya sa tuwing nararamdaman niya ang sakit ng pagkawala. Meanwhile, si Jordy naman ay pumunta sa isang pizza shop para sa isang interview sa trabaho ngunit noong una ay tinanggihan dahil sa kanyang criminal history. Gayunpaman, nagpapatuloy siya at namamahala upang kumbinsihin ang manager na tanggapin siya pagkatapos ng isang pag-uusap. Nang si Jordy ay umuwi, pumasok ang kanyang madrasta na si Elise sa kanyang silid ng walang pahintulot, nagdulot ito ng galit kay Jordy at hiningi niyang umalis si Elise. Bigo, nagpasya si Jordy na umalis sa bahay at pumunta sa malapit na parke. Upo sa isang bangko, nagsimula siyang magbasa ng libro. Habang nandoon, nakatagpo niya ang kanyang high school friend na si Melissa na nagpapaalam sa kanya na nakita niya kamakailan ang ina ni Nikki, si Catherine, at nagmumungkahi na dapat makipag-ugnayan muli si Jordy sa kanya. Pagkatapos tumanggi, nagpasya si Catherine na makipagkita kay Jordy, samantalang nanunood si Walt ng telebisyon sa bahay. Ang kanyang estudyanteng si Sherry ay nag-uulat sa lagay ng panahon. Kasama rin niya ang kanyang asawa na si Abby sa kwarto. Ngunit kapag sinusubukan niyang mapalapit sa kanya, tinatanggihan siya at hindi pinapansin ang kanyang presensya. Bigo sa ugali ni Walt, gumagawa ng desisyon si Abby na iwan siya at lumipat sa kanyang kapatid na babae. Sa kabila ng mga pagtatangka ni Walt na pigilan siya, nananatiling matatag si Abby sa kanyang desisyon, na nagpapahayag na siya ay naging malungkot ng ilang sandali at ang kanilang kasal ay hindi na gumagana. Sa susunod na araw, nag-cross ang landas nina Walt at Sherry sa paaralan at ang kanilang koneksyon ay naging romantiko. Samantala, dumaan si Jordy sa kwarto ng kanyang ama at nakita si Elise, ang kanyang madrasta, na hubot-hubad habang nagsusuklay ng buhok. Nagulat si Elise at mabilis na tinakpan ang sarili, nagtatanong kung bakit naroon si Jordy.
Walang tugon si Jordi na dahan-daang lumapit kay Elise, at sila ay napunta sa kama. Nang marinig nilang dumating ang tatay ni Jordi, nagtago si Jordi sa banyo. Iniistorbo ni Elise si Carl habang tahimik na umalis si Jordi sa kwarto. Nagsimula sina Jordi at Elise ng isang relasyon at naglalaan ng oras magkasama tuwing wala si Carl para sa trabaho. Makalipas ang ilang araw, habang nagtatrabaho sa isang pizza shop, binisita ni Melissa, ang kaibigan ni Jordi sa high school, at tinanong kung bakit hindi siya dumalo sa isang party na inimbitahan siya. Gumawa ng dahilan si Jordi, sinasabing marami siyang trabaho sa araw na iyon. Matapos makatanggap ng pag-aaway mula sa kanyang manager para sa pakikipag-usap sa isang customer, nagpasyang umalis si Jordi at tinawagan si Melissa pauwi. Sumasang-ayon si Melissa. Ang sitwasyon ay nagpaparamdam ng selos kay Elise habang nakikita niyang gumugugol ng oras si Jordi kay Melissa kaysa sa kanila. Hinarap ni Elise si Jordi tungkol sa kanyang mga kilos ngunit hindi niya ito pinansin at umalis kasama si Melissa. Nang gabing iyon, hindi makatulog si Jordi at nagpasya na makipag-ugnayan kay Catherine. Gumawa sila ng mga plano upang magkita sa susunod na araw. Nagkita sina Jordi at Catherine sa malapit na beach at nag-usap tungkol kay Nikki. Sa kanilang talakayan, naging malinaw na ang sasakyan ni Jordi at Nikki ay ninakaw nang mangyari ang aksidente, na humantong sa oras ni Jordi sa kulungan. Habang nagpatuloy silang mag-usap, pareho ni Jordi at Catherine ay nag-open up tungkol sa kani-kanilang mga pagkakasala, na nagpapahintulot sa kanila na palayain ang pasanin na naging mabigat sa kanilang puso sa mahabang panahon. Pagdating sa bahay, inipon ni Catherine ang lahat ng kay Nikki at nagpasyang sunugin ang mga ito. Ang simbolikong gawa ay nagpapahiwatig ng kanyang pagtanggap na hindi niya mababago ang nakaraan o maibabalik ang kanyang anak. Pagkatapos ng 2 taong pagdadalamhati, nakarating si Catherine sa isang turning point at nagpasya na oras na para sumulong. Ilang sandali matapos, hinanap niya ang kanyang nakababatang anak na si Brady at humingi ng paumanhin sa pagpapabaya sa kanya sa panahon ng kanyang pagluluksa. Ipinahayag ni Catherine ang kanyang intensyon na gumawa ng mga pagbabago sa pamamagitan ng pagpaplano ng isang outing kasama si Brady, na naglalayong bumawi sa nawalang oras. Pinatawad siya ni Brady, at sila ay nagbahagi ng isang taus-pusong yakap. Samantala, si Walt ay pinagmamasdan si Dennis na naghahanda para sa isang date pagkatapos ng 2 taong paghihiwalay. Inspirado ng pag-unlad ng kanyang kapatid, nagtipon si Walt ng lakas ng loob na bumisita sa bahay ni Catherine upang humingi ng tawad. Gayunpaman, nasasaktan at lumalaban pa rin si Catherine, at ang paghingi ng tawad ni Walt ay nasangkot sa isang mainit na paghaharap. Si Catherine, luhaan, ay pumasok sa kotse at umalis kasama si Brady. Nang si Jordi ay umuwi, sinubukan niyang kausapin si Elise ngunit nag-ambala ng kanyang ama na si Carl, na nadiskubre ang kanilang affair at naging marahas. Sina Jordi at Carl ay nagkaroon ng pisikal na away na nagresulta sa malubhang pinsala kay Carl. Mabilis na dinala ni Elise si Carl sa ospital para sa medikal na atensyon. Sa huli, si Dennis ay nag-enjoy ng dinner kasama si Sylvia sa isang restaurant habang nakikita si Catherine na nagmamaneho na may ngiti sa kanyang mukha. Sa wakas ay natagpuan ang kaligayahan pagkatapos ng mga taon ng kalungkutan.
Nagpasya si Jordy na umalis sa bayan kasama si Melissa, naghahanap ng bagong simula. Samantala, si Walt ay nakaupo mag-isa sa isang restaurant, nagmumuni-muni sa kanyang sariling paglalakbay.